Ayan. Ay, Pops Jerry, anong ginagawa mo dyan?
Oy, Kuya Miko, mapagmahal, the vlogger.
Yun.
Kaya ako nandito eh, gusto ko lang i-promote yung ating grupo.
Anong ano natin? Yan, ang maganda.
F N R C, Full Nation Riders Club. Welcome po lahat ng mga solo riders, babae man o lalaki, uh, gender o kahit man at bakla tomboy, yan.
Yan.
Yan ha.
Yan, welcome po kayo.
O mga L G B T natin, pwede kayong join sa amin sa aming club.
Yan. Yan, yan.
So if you want to join, P M nyo lang po si Miko Mapagmahal T V Vlog.
Yun.
Ayan, nandito, nandito rin po ang inyong lingkod, Jerry. Jerry Gacos the Clown.
Oo.
Ayan, if you want to avail a clown, no? Pwede nyo rin akong kontakin, ano?
Yan, magaling na magician yan, mga boss.
Masaya rito sa grupo namin, no?
Masaya, oo.
Oh, ay kailangan mo lang ng bonding,
Mhm.
ah, uh, relax, no? Rides, enjoy, no? Kung gusto nyo lang, sumama kayo.
Yan.
Ito nga pala yung aming uniform.
Oh, yan ang uniform namin.
Ako nga pala si double oh seven Jerry.
Jerry.
Ayan, ayan po yung aking number. So if you want, ito, nag-relax lang kami.
Ah. Oo.
Dito kami sa may Kanyakan and ano, Bakas River.
Dito, dito. Yan.
Tignan nyo naman, napakaganda, no?
Yan.
Oh, solid na solid, ha.
Solid yung ano natin.
Oh, tignan mo, ihawakan ko siya.
Oo. Pakalinaw.
Uy, ang lamig.
Oo.
Oh, F N R C lang sa Kalam.
Sakalam. Yan guys, oh.
Thank you.
Thank you, thank you, Pops Jerry.
Subscribe, please. Subscribe, subscribe po, ah. Ah, Miko Batua T V Vlog, mapagmahal.
Mapagmahal. Yan. Yan, yan guys.
Ayan, maraming salamat po. Have a good, have a blessed Sunday. Bye-bye.
Yan. Thank you, Pops Jerry. Yan guys, oh. Yan ang view rito sa may ano, Norzagaray. Tinatawag nilang baka subitbit ito dito guys, oh. Ayan view, napakalinis yung ano, napakalinis yung tubig ngayon. Walang gaano ngayong ano.